Yung pagturok po kasi talaga natatakot ako sa iba lang hindi. Yung family planning po na napili ko is injectable po. Pag pills po kasi, di ba araw-araw po kasi yung tinitake. So makakalimutin po kasi ako sa gamot. Mas nagandahan po ako sa kanya. Kasi hindi ko na po isipin araw-araw yung pag-take po ng gamot.
Pag sasapit na yung kabuwanan niya na magpapa-inject na siya, nire-remind ko parati siya about doon.
Nare-remind ko.
Siyempre, natatakot ako na baka may mabuo na naman, ganyan.
Nagplano po kami talaga. Pinag-usapan po namin. Para mabigay namin lahat ng needs ng mga anak po namin. Ang hirap po kasi ng buhay ngayon. Pag nadagdagan pa po, mas lalong maghihirap. Para sa akin po yung pag-uusap po about sa family planning, sobrang halaga po talaga as a couple po.